Alam nyo ba, may mga bagay raw na nararamdaman ang mga hayop na hindi natin kayang maramdaman bilang mga tao. Pero sa isang tahimik na baryo sa Thailand, walang sino man ang nag-akala na ang isang kalabaw pala ang magiging tagapagligtas nila mula sa isang napakalaking sakuna. Ito ang tunay na kwento ni Thumdang, ang kalabaw na bayani noong 2004 tsunami. Sa isang maliit na baryong mangingisda sa Thailand, karaniwang payapa ang mga umaga. Mahinahon ang dagat, banayad ang simoy ng hangin, at ang sikat ng araw ay dahan-dahang gumigising sa mga bahay na gawa sa kahoy. Sa isa sa mga bahay na iyon, nakatira si Arun, ang kanyang asawang si Mali, at ang kanilang dalawang anak, sina Lalit at May. At sa tabi ng kanilang tahanan, laging nakatali ang tapat nilang kasama, ang kalabaw nilang si Thumdang. Para sa kanila, hindi lang basta alaga si Thumdang. Miyembro na siya ng pamilya. Pero sa umagang iyon, may kakaiba. Si Thumdang hindi mapakali. Pabalik-balik ang tapak niya sa lupa at ang mga ungol niya, malalim at nanginginig, tunog ng matinding takot. Nagtaka si Arun, kaya lumabas siya. "Thumdang, anong nangyayari sa'yo?" Marahan niyang tanong. Pero hindi ito tumigil. Patuloy nitong hinihila ang tali na para bang gustong-gusto ng tumakbo, tumakas. At ang mga mata nito, nakatutok lang sa isang direksyon. Ang dagat. Sinundan ni Aaron ang tingin ni Thumdang. At sa isang iglap, nanlamig ang buo niyang katawan. Ang dagat, umurong. Malayo. Masyadong malayo. Biglang lumitaw ang buhangin at mga korales, mga bahagi ng dagat na hindi dapat nakikita. Bigla niyang naalala ang sinabi ng mga matatanda sa kanilang lugar. Kapag umurong ang dagat, babalik itong may dalang kapahamakan. Isa lang ang salitang pumasok sa isip niya, tsunami. Agad siyang tumakbo pabalik sa loob ng bahay. "Mali! Kunin mo lang ang kailangan. Kailangan na nating umalis, ngayon na," sigaw niya. Agad niyang binuhat ang kanyang mga anak. Mabilis niyang pinuntahan si Thumdang at kinalagan ang tali nito. Sa pagkalag ng tali, tumakbo si Thumdang, pero hindi palayo sa kanila. Tumakbo ito patungo sa bundok, pero sa bawat ilang hakbang, humihinto ito. Lilingon na parang hinihintay sila. Ginagabayan niya ang pamilya. Nakita ito ni Arun, kaya isinakay niya ang kanyang mga anak sa likod ng matapat na kalabaw. Siya at si Mali tumakbo sa tabi nito, sinusundan ang kanilang tagapagligtas. Habang paakyat sila, isang malakas at dumadagundong na tunog ang narinig nila mula sa dagat.
Napalingon ang mga bata at doon nakita nila ang isang higanteng pader ng tubig, marahas at mabangis, na mabilis na papalapit sa kanila. Kaya tumakbo sila, mas mabilis. Habol ang kanilang hininga, nagsusunog ang kanilang mga paa, at ang bawat pintig ng kanilang puso puno ng takot. Sa kanilang pag-akyat, nakasalubong nila ang isang dayuhang turista, isang Aleman na nagngangalang Hans, na litong-lito at takot na takot. Sumigaw ito, "What is happening? Anong nangyayari?" Habang tumatakbo, sumagot si Arun, "Tsunami! Sundan mo ang kalabaw! Tumakbo ka sa bundok!" Sabay-sabay silang tumakbo, sinusundan ang direksyon ni Thumdang. At pagkarating na pagkarating nila sa tuktok ng burol, dumating ang alon. Sa isang iglap, nilamon ng dagat ang buong baryo. Naglaho ang mga bahay, nawasak ang mga bangka, ang mga puno nabali na parang mga posporo. Ang kanilang tahanan, ang lahat ng kanilang alaala, naglaho sa isang kisap mata. Napaluhod si Arun, umiyak siya, nanginginig, hindi makapagsalita. Sa tabi niya, si Thumdang, hingal, pagod, ngunit buhay. Yumakap si Arun sa leeg ng kalabaw at bumulong, "Salamat, iniligtas mo kami. Salamat." Kinabukasan, nagsimulang dumating ang mga tulong at tagapagligtas mula sa iba't ibang bansa. At mabilis na kumalat ang balita sa buong mundo. Ang kwento ng kalabaw na nagligtas sa isang pamilya at isang turista mula sa tsunami. Naging simbolo ng pag-asa si Thumdang. Maraming turista ang dumayo para lang makita siya. Ang mga taga-nayon ay nagdasal sa tabi niya. Ang mga bata ay nag-alay ng mga bulaklak. Dahil hindi lang isang pamilya ang iniligtas ni Thumdang. Iniligtas niya ang pag-asa ng isang buong komunidad. Lumipas ang mga taon, unti-unting itinayong muli ang baryo, dahan-dahang bumalik sa normal ang buhay. Si Thumdang tumanda na rin, humina ang kanyang mga hakbang, humina ang kanyang paghinga. At isang umaga, sa ilalim ng parehong langit na minsan nang nagbanta ng panganib, ipinikit ni Thumdang ang kanyang mga mata at hindi na muling nagising. Yumakap si Arun sa ulo ng kanyang matapat na kaibigan at muling umiyak. Pero hindi na ito luha ng takot, kundi luha ng purong pagmamahal. Inilibing nila si Thumdang sa bundok, sa lugar na tinawag nilang Bundok ng Kaligtasan. Ang buong nayon, mga kalapit baryo at maging mga dayuhan ay dumalo upang mag-alay ng bulaklak at panalangin. Dahil si Thumdang ay hindi lang basta isang kalabaw. Siya ay isang bayani.
Isang tagapangalaga, isang buhay na umibig at nagprotekta. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang tunay na katapatan ay hindi nangangailangan ng mga salita. Ang pagmamahal ay maaaring magmula sa mga hindi natin inaasahan. Huwag nating kalimutang pahalagahan ang mga tahimik na nagmamasid at nagpoprotekta sa atin. Tanungin mo ang sarili mo, kung biglang dumating ang panganib at may ilang segundo ka lang para pumili kung kanino magtitiwala, makikilala mo ba kung sino ang tunay na nagpoprotekta sa'yo? Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong magbibigay inspirasyon.